Bakit di mo na lang sabihin kay Charlene para masira na yung relasyon nila? Yun naman ang gusto mo, di ba?
Ako ang magsisira kay Raymond. Isipin niya, trinaydor ko siya. Eh, kailangan ko nga maparamdam sa kanya na may obligasyon siya sa akin dahil sa nangyayari sa amin.
Pero hindi ka naman niya pinwersa. Ginusto mo naman.
<laughs> Siyempre, drama ko lang yon dahil kailangan ko siya mapakonsensya. Emotional blackmail para tuluyan ko na siya maitali sa akin.
Emotional blackmail.
Tumingin ka sa akin ng diretso.
Sir Dado, patawarin niyo po ako.
Hindi ka ba naawa sa anak ko? Pinatira kita sa bahay ko. Kinupkup kita. Tinuring kitang parang pamilya. Paano mo nagawa sa amin ito, Pusoy?
Sir, hindi niyo po maiintindihan.
Ano hindi ko naiintindihan? Dahil sa malibot testimonya, nagdudusa ngayon ang anak ko sa loob ng kulungan?
Hindi ka ba naawa dun sa bata?
Wala akong magawa. Sir, ginipit nila ako. Pinagbantaan nila yung anak ko.
Kahit na, pero dapat hindi mo idinamit si Princess.
Sir, wala po akong magawa.
Sino nagbanta sa'yo?
Sir Dado, kawawa po yung anak ko.
So ano? Si Princess ang pababayaan mo? Pareho lang tayong ama nagmamahal ng mga anak. Dapat mas naiintindihan mo kung ano nararamdaman ko. Kung ikaw nailigtas mo yung anak mo, ano naman ang kapalit? Kawasakan ang kinabukasan ng anak ko. Pusoy, Pusoy, pag-isipan mo naman mabuti. May panahon pa para mailigtas mo si Princess.
Guys, ang laki ng problema ko. Hindi ako makakasama sa Bora this week.
Oh my God, looking forward ka dun, di ba?
Bakit? I know! First of all, pinutol ng daddy ko yung pagpapadala ng allowance sa akin. Yung mommy ko naman, kinot off lahat ng credit cards ko. I'm so doomed to poverty hell.
Alam mo, banira talaga yung mga parents natin eh. Hindi kasi nila magets yung way of living natin.
Hindi ko na alam na anong gagawin ko. I'm so desperate.
May idea ako. Pero dapat prepared ka.
What? I'll do anything. Magkapera lang ako.
Bakit hindi mo subukang ipakidnap yung sarili mo?
Ha?
Bakit hindi ka magkunwari na nakidnap ka? Tapos maghingi ka ng ransom money sa parents mo. Boom! Instant money!
What the hell was that? Paano ka naman magiging sure na hindi ako mapapahamak dyan? Oh my gosh, Libby, don't tell me yun ang...
What are you talking about? Wala akong sinabi. Basta ako, nag-a-advise lang ako. Nasa sa'yo na kung susundin mo. O, diba? Maganda yung idea ko.
I love it, but it's dangerous, ah. I won't do it.